So, dito tayo ngayon guys, mag uh, bibili tayo ng mga ilaw guys para sa aming bedroom. So, actually, um, tingin-tingin lang kami kung may magustuhan kami guys na maganda. So, bibili kami. May sale sila ngayon. Magaganda din siya. That's what we got like in our in Childwood house. I like, this one is like for the kitchen. One is nice. This one for the kitchen. So, ito yung mga ilaw nila dito guys. Dito tayo sa Dunelm. Kasi magaganda din yan eh. Ayan oh, pala oh, I like that one oh. Magaganda yung mga ilaw nila dito. So, kung may magustuhan tayo, then bibili tayo guys.
That's what you need, something like that.
Looks like a U F O. <laughs> Guys, this is what Daddy Robes likes. Eh, grabe ang ano.
Oh, thirty-two now was sixty-five.
Ang, ano tawag nito? Dust. I don't like it. That's like good for the kitchen really. It's not for bedroom. I like this one. Oh, I like that one. The one that's like with the teardrops chandelier.
Which one?
The teardrops chandelier. This one, oh, maganda din siya, oh. Pero parang nasa ano yan, mga, like sa mga living room. Eh, sa mga bedroom is just like that one. Mga ganyan. Love, this is what you like. The beads. Kaganda din siya, guys. So, when it comes kasi sa light, guys, I'm very particular. But gusto ko yung maganda. Kahit simple lang siya, guys, pero yung unique siya, maganda, yung kakaiba. Parang ganun, guys, yung gusto ko kasi. Kahit mura lang siya, basta maganda, maganda, diba? Hindi naman kailangan talaga na mahal, diba, guys? Ito naman yung mga upuan nila. Lang parang looks scrappy. So, yun, yung mga upuan. Gusto ko ito, oh, sa bedroom ba? So, dito tayo, guys. Ito yung ating paatar today kasi naulan, malamig.
Flowers nila. Dami. Ang cute. Ang gaganda. Ang cute nito. I like this one. Oh. Diba guys, tingnan niyo oh. Simple lang siya pero um, cute ba? Parang oh, tingnan mo kakaiba sa lahat ng mga display.
Bye bye. Mommy.
So ito. Ang cute niya oh. Ang cute. Tapos ito. Yan, kung gusto niyo mga like mga rattan style, then you can ano, like sa mga kandila, kandila. Ganda niya, no? Naman yung mga cutleries. Okay na ako sa cutleries kasi meron talaga akong set doon na silver.
Mommy, bye.
Silver plated siya, guys. Pero kasi parang ano siya, vintage style. So, I'll stick to that. Yun ang ginagamit ko every year pag may occasion. What's that, anak? Ito ang cute.
That's my yours.
Oh, that's good.
That's my yours.
Mga cushion. Sa lamesa. Ay, ito. Bibili nga ako nito kung... Ay, hindi pala. Mm, ganda siya. Ito naman, mga kung kayo, kung mahilig kayo sa coffee and then tea. Ito naman yung mga tasa nila. Yan. I like the one, the green one, and then uh, yung parang mint green siya. Ganda. Naman sa ano, yung um, tea towels. Ah, tablecloth.
Mommy, can I?
Lang. Um, crockery set. Mga bowls, plato. Yan, terno-terno lahat.
Mommy, can we buy
Stick na lang ako sa aking Royal Doulton. Okay na ako doon. Royal Doulton taka Wedgwood yung ginagamit ko pag may mga okasyon. Isang set ng Royal Doulton, isang set ng Wedgwood. That's okay now. Okay na. Mura na siya guys kung set. Ah, actually no. Ah, pero mas gusto ko ito. Gusto ko itong may gold oh. Parang ganito kasi itsura ng Royal Doulton ko na may gold sa gilid. Ito naman, mga ano natin, ironing board. Maiden. So, ah, there is an ironing board. Maliit. May malaki din siya. A wine. Wine glass or like goblet, something like that. Ganda. Wine glass nila. Yan o, iba't ibang color. Ang cute. Yung ating ilaw. Diba? Ganda. Maliit lang siya pero okay naman na.